Ano? Ako dyan eh. Paano naman tayo nito? Oh. Higaan ko yan. Uy. Aray! Aray! Sobra naman, sobra. Uy! Dala-dalawa kayo. Ha? Ang laki ng ano sakop mo. Si Crunch, tignan mo, oh. Tinignan mo nga. Sabi ko, tignan mo siya. Ang li- Hindi pala maliit yung sakop mo. Paa ko yan eh. Ano na? Kayo na lang dalawa matutulog dito. Ay! Ay! Paano yun? Ay, pumesto ka na. Ano yung pwesto ko ngayon? Paano na lang ako? Wala akong matutulugan. Tatlong, tatlo-tatlo kayo dyan. Sa mga nag... Nagkukup-kup po na pwedeng matulugan, wala po akong matulugan. Diba? Kahit pogi ka, hindi, tinuturo lang kita, wala akong pagkain, isa ka pa. Pogi ka. Pero nangunguha ka ng higaan. Ikaw maganda ka. Pero nangunguha ka rin ng higaan. Ano na lang gagawin ko sa inyo? Ha? Ikaw? Aba, pumesto ka pa. Ano yung pwesto ko ganito, Mace? Habang tulog, walang galawan para lang hindi kayo magalaw. Be, ang laki ng sakop mo, be. Ah, ganun. Pumesto ka pa talaga ng mas maganda, no? Ano? Be, medyo malaki ka, hindi ka maliit, ha? Manakakalimutan mo. Malaki ka. Ay, sarap, aircon, no? No, back to back kayong dalawa. Mm, tumitingin ka pa sa camera. Papapogi ka pa. Alam namin go, pogi ka. Alam namin gwapo ka. Pero magpatulog ka kahit maganda ka. Ay! Yan, harot ang gusto. Hindi ako nakikipagharutan, pinapagalitan kita dahil tutulog ako. Good night, Hershey. Hmm, wala ka ng pwesto, hanap pwesto. Hershey, wala ka ng pwesto.
Ay, ang galing. Mas malaki yung sako. Galing ano po? Opo. Anong gagawin ko sa'yo? Tulog na tayo. Tulog na. Yan. Bye! Ganun pala yung technique. Ay, umikot lang. Ganon. Ay, ang talino mo, no? May technique siya. Aalis kunwari para umalis ako sa pwesto. Hmm, sige. Sleep na. Sleep. Tama na. Sleep. <laughs> Sleep na. Sleep. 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 Mm. Sleep na. Bahong bibig mo. <laughs>